Kung hindi ka mahilig kumain ng patola, dapat mo munang mapanood ang napakahalagang video na ito tungkol sa patola. Alam mo ba na marami pala ang nakatagong pakinabang ng gulay na patola? Bakit nga ba hindi mo dapat baliwalain ang gulay na ito? Ano-ano ang kakaibang pakinabang nito at ano ang mahalagang benepisyo nito sa kalusugan ng tao? Bukod sa pang-ulam, ang patola ay ginagamit sa iba't ibang paraan sa iba't ibang bansa. Sa video na ito ay makikita ang napakaraming tuyong patola na kinokolekta at pinoproseso ng isang pagawaan upang gawing sponge o panlinis ng katawan, panlinis sa kusina at iba pa. Sinasabing napaka-epektibo daw nito dahil ang magaspang na katangian ng patola ay napakahusay sa pag-alis ng mga patay na balat na nagreresulta sa mas makinis, mas malambot at mas maliwanag na balat. Eco-friendly din ito na panlinis kumpara sa sponge na ginagamit sa paghugas ng mga plato. Sa bansang Afrika at ilang bahagi ng Asya, ang pinatuyong bunga ng patola dahil sa kakaibang istruktura ng hibla nito ay ginagamit bilang natural na pansala o filter para sa inuming tubig. Ito ay isang low-cost at biodegradable na material na maaaring makatulong sa pag-alis ng malalaking dumi o sediment sa tubig, lalo na sa mga liblib na lugar. Sa bansang India at Egypt naman, ang mga buto ng patola ay pinipiga at ginagawang langis. Ang langis na ito ay ginagamit sa ilang pagkain at kosmetiko at sinasabing mayaman ito sa fatty acids na mabuti para sa balat. Sa video na ito ay makikita ang pinatuyong patola na binubuhusan ng isang kemikal para sa paggawa ng sabon. Ito ay tinatawag na loofah soap. Ang sabon na ito na may nakabaong loofah sponge sa loob ay tumutulong na alisin ang mga patay na balat at gawing mas makinis ang balat. Ang patola ay kilala rin bilang sponge gourd, loofah, o ridge gourd ay isang uri ng gulay na tumutubong parang baging at kabilang sa pamilya ng pipino at kalabasa. Karaniwan itong mahaba, cylindrical at kulay berde. Ang isang uri nito ay may kapansin-pansing mga anggulo sa balat. Ang bunga nito, lalo na kapag bata at hilaw, ang ginagamit bilang gulay sa pagluluto ng iba't ibang ulam tulad ng miswa o sopas. May malambot itong laman at banayad na lasa. Ang madalas na pagkain nito ay may maraming benepisyo sa kalusugan dahil sa taglay nitong bitamina at mineral tulad ng vitamin A, vitamin C, vitamin B five, vitamin B six, manganese, potassium at copper. Dahil dito, narito ang mga benepisyo ng pagkain ng patola.
Nagpapabuti ng digestion at pag-iwas sa constipation. Mataas sa dietary fiber ang patola na tumutulong sa paglilinis ng bituka at nagpapadali sa regular na pagdumi. Ito ay epektibong panlaban sa constipation. Pangkontrol sa asukal at kolesterol. Ang manganese na taglay nito ay mahalaga sa paggawa ng digestive enzyme na tumutulong sa pag-regulate ng blood sugar level. Nakakatulong din ito sa pagpapalabas ng insulin. Samantala, ang vitamin B five na taglay nito ay nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at triglyceride na binabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Nagpapalakas ng immune system at balat. Bilang isang antioxidant, nakakatulong ang vitamin C na labanan ang free radicals, palakasin ang immune system at tumutulong sa paghilom ng sugat. Nakakatulong din ito sa produksyon ng collagen na nagpapanatili ng ganda ng balat at nagpapabagal sa proseso ng pagtanda. Nagpapanatili ng kalusugan ng mata at dugo. Ang vitamin A ay nakakatulong upang maiwasan ang macular degeneration at iba pang sakit sa mata. At ang vitamin B six ay mahalaga sa paggawa ng hemoglobin na nagdadala ng oxygen sa mga cells, kaya nakakatulong ito sa pag-iwas sa anemia. Pangsuporta sa muscle at nerve function. Ang potassium na taglay nito ay tumutulong sa pagbalanse ng fluid levels at pagpaparelax ng mga kalamnan. Nakakatulong din ito upang maiwasan ang muscle pain o pulikat. Ang patola ay isang masustansyang bahagi ng balanseng dieta. Kung gagawin itong regular na ulam, maganda itong paraan upang makakuha ng mahalagang nutrients. Tulad ng lahat ng pagkain, ang pagiging balanse pa rin ang susi. Ang sobrang dami ng kahit anong pagkain ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto. Ang mga gamit na ito ay nagpapakita kung gaano ka-versatile ang patola, mula sa simpleng gulay hanggang sa pagiging sustainable na material at traditional na gamot. Sang-ayon ka ba, ka-urban, sa mga ibinahagi naming kaalaman tungkol sa patola? Meron ka bang ibang alam na gamit sa patola? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.